Hindi naman nila alam yun eh.
Hmm.
Sinasabi lang, o pirma ka rito, makakatanggap ka ng A I C S.
Mm.
Ganun lang sinasabi, all over the country, ganun.
Oh.
Mhm.
Oh, is that the experience in your district, ah, Kong? Can you share with us, meron po ba mga ganyang
Opo.
Yes, yes.
kwento sa inyo? Oo.
Dinadaan nila sa party list na Tingog. Yung party list ni Romualdez.
Mhm.
Yun yung
Mhm.
Hmm.
Tingog. Doon nila dinadaan, yun ang namimigay ng A I C S all over the
Mm.
Oh.
country.
Mhm.
Magkano umaabot ang ano, kasi earlier sir 'di ba may mga reports Michael, as low one hundred pesos, yung mga ganyan na mga inaalok.
Hmm, oo nga, oo.
Diyan po, anong sinasabi ng mga constituents
Ah, doon sa, doon sa distrito ko, dahil opposition nga ako, limang libo naman na binibigay.
May pruweba ba kayo? Mm. Naku, laki pala ano.
Oh, wow, oh.
Oh.
Ay naku nga naman.
Eh, dahil opposition ako eh.
Mm, mm.
Mhm, hmm.
Hindi naman ako yung kumukuha ng mga signature. Hindi ako kasali doon.
Mhm. Mhm.
Oh, and so for five thousand pesos Kong, ah
Isang pirma lang yun? Isang pirma yung five thousand, ah.
Isang pirma yan, oo.
Mm.
So, in your district ba kung I'm not sure, eh, kabilang ba kayo sa nakuhaan na nung, ah, pirma na binigay po sa Comelec? Ano ang nakikita niyong turnout niyan nakaka opo.
Ay hindi, hindi ko alam, no? Dahil lalo na ngayon, dahil binabaha yung distrito ko, siyempre
Hmm.
Hmm.
yung mga tao, mas kinakailangan nila ng pera.